Sa video na ito ay magre-repair tayo ng ang laking rice cooker nito. Ito ay paggawa ng isang customer natin doon sa binibilan ko ng ulam. Ginagamit nila tong rice cooker na to. Ngayon, sabi niya, bigla lang daw namatay yung ilaw, nawala ng power. Kaya ang una natin gagawin, buksan muna natin itong plug na to. Baka may naputol na wire doon sa loob. Pero sa nakikita natin, buo naman, wala siyang naputol na wire. Kaya ibalik na natin ulit yan at hindi dyan ang problema. Baliktarin natin itong rice cooker na to at buksan natin yung pinakailalim. Baka maaring naka-open yung kanyang fuse o di kaya naman ay pwede rin naputol yung kanyang connection doon sa kanyang plug, yung kanyang cord. Malalaman natin yan. Okay, buksan natin. Ayun, bukas na. So nakikita nyo, itong hawak ko na to, nandito yung pinaka-fuse niya. Pwedeng, ayun, yun ang naging problema. Putol na yung kanyang isang linya, kaya pala wala siyang power. Dahil sa kapal ng kanyang kalawang, kinalawang na yung mismong terminal. So, yun lang, napakadali lang nitong i-repair. Pwede nyo gawin dyan, siyempre babalatan nyo ng bago yung kanyang wire. Pagkatapos pagdugtungin nyo ulit. Kung pwede sana, mika na rin yung inyong gamitin, yung mika, yung ganito, yung kakasya. Tapos, kasi kung pwede rin namang electrical tape, basta wag lang sasaya doon sa kanyang metal kasi alam mo na, baka magkaroon ng ground. Pero itong aking pamamaraan ay hindi ko siya basta pagdudugtungin lang. Ibabalik ko ulit siya doon sa mismong terminal. Meron pa naman siyang isa. Maaaring doon ko na lang ikabit. I-adjust ko lang yung wire papasok para kasi umigsi na siya eh. Kaya doon ko na lang ilalagay sa mismong terminal.
Kukunin natin itong yung pinaka-cord ng fuse. Pagkatapos, babalatan natin ng panibago at idudugtong natin dun sa isang linya ng ating cord. Pero sa nakita nyo, dahil nga hindi ko naman siya pagdudugtungin, lalagay ko siya sa terminal. Pero makikita nyo naman sa video kung paano ko siya gagawin. Ordinaryong washer lang po yung aking ginamit diyan. Iipitin ko yung mismong pinaka-copper niya sa loob para hindi siya makawala o kaya maghiwalay. So yun, napaka-simple lang ng ating nirepair na rice cooker. Kaya hindi na tayo gumamit ng tester dahil nakita naman agad natin yung naging problema kung bakit siya walang power. Pero siyempre, bago ko tapusin yung video, ay lilinisin ko muna itong rice cooker na to dahil sobrang kapal ng kanyang dumi. Ako na lang maglilinis. Okay, na linis na natin. Puti na yung kanyang pagmula doon sa labas hanggang loob ay nilinis ko yan. Matapos, balik na natin yung kanyang mga screw at itetesting na natin. Pag umilaw yung kanyang indicator, ay ibig sabihin ay meron na siyang power.
Okay, saksak na natin ang kanyang cord at ayun, umilaw na siya. Ibig sabihin, meron siyang power. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking munting channel, ay pakisubscribe nyo na yan. At pakipindot na rin ng like kung ikaw ay ginaganahan. Pakipindot mo na rin yung kanyang notification bell. At salamat sa inyong panonood at magandang araw sa ating lahat.